Unang banat para kay L S ten. Laban kay Noodle.
Laban.
Basagan on the spot in three, two, one, let's go!
Dapat pangalan nito, laban kay Relief Good. Total, pinapamigay lang naman yung noodles. <laughs> Tangina neto, sinasabihan pa kung corny, bakit hindi ba totoo? Gago, relief good lang yun. Dapat binigay mo na lang yung sarili mo dun sa Cagayan para may maitulong ka pa, gago. Tangina neto, ang lakas mag-amok. Tapos, puro easy lang, easy lang. Gusto mo nga, sa'yo na nga panalo, putang ina mo eh. Hindi na nga kita pinipigilan eh. Total, sabik na sabik ka naman sa pera. Tapos, hinamon kita ng suntukan, sasabihin mo, ako pupunta dyan. Lah, asa ka, tanga. <laughs> Gusto mo suntukan tayo sa Bisaya eh. <laughs> Congrats, Noodle. Oo, congrats inyo na siya kasi mamaya-maya, ah, pag nalaman ko yung bahay nito, putang ina, kakatukin ko to. Pupunta. Tang ina, yung G F ko tumawag, panis kayo, wala kang ganun, Noodle. <laughs> Ha? Yung G F ko tumatawag sa akin, ikaw. <laughs> Walang tumatawag sa'yo, nanay at tatay mo lang. Tang ina nito. Ha? Lakas-lakas mo, tang ina mo ha. Abangan mo nang yung, abangan mo, abangan mo lang, ah. Wait lang, sasagutin ko lang tong jowa ko. Naglalaro ako dito kay Pops Roy, my love. Punta ka dito kay Pops Roy, naglalaro ako, be. Ah, bilis na, ah. Love you. Wala silang jowa, inggit sila eh. <laughs> Wala eh, wala kasi mga jackalero sila dito eh. Wala, wala, walang loyal-loyal sa kanila eh. <laughs> Punta dito, be. Nandito ako kay Pops Roy. Bilis na. Eh, wala sila eh. Wala silang jowa eh. Inggitin natin silang lahat. Bilis na, be. Ah. Meron pa akong ano dito, sixty, twenty-six, ano, twenty-six seconds. Nagkikwento na nga lang ako dito eh. Wala naman akong ano eh. Wala naman ako sasabihin sa mga tangan to eh. Si Noodle, kinakain, kinakain. Tang ina mo, Noodle ah. Maya ka sa akin, ampasin kita, tang ina mo. Sige, time na ako, Paps. Tang ina mo, Dark Knight. Bobo ka. <laughs>
Time! Okay, okay. Mainit. <laughs> Shoutout sa lahat. Mix, shoutout. Shoutout kay Apeng. Sino to si Apeng? Wangbu, shoutout. At kay Dudong.
Give me the loot. I bout that paper like Shrewd. Fuck boy.
Paklear ka muna, Papa Noodle.
Clear ba ako?
Klaro ba, guys? Mga tagapakinig, this type clear ko klaro? Okay. Shoutout ka muna, Papa Noodle. Baka may shoutout ka dyan.
Wala, wala. Game na to para dagdag, dagdag ano rin to eh. Dagdag ano rin eh.
<laughs> Unang banat para kay Noodle.
Dagdag standing.
Laban kay L S ten. Basagan on the spot. In three, two, one, let's go!
Bobong puta. Ganyan yung mga tipong kapag nauuna, wala nang masabi. <laughs> Tang ina mo, alam mo gusto mong sabihin ko dito? Ha? Bobo ka, bobo buong grupo mo, tanga kayong lahat. Tang ina mo. Sabi mo pa, papalitan mo yung pangalan ko ng Relief Noodle. Tang ina mo kang hayop ka. Dapat, tang ina mo, kapag ako kalaban mo sa dating, maghanap ka ng maraming reliever. Kasi lahat kayo, kaya kong tupukin na mag-isa ko. <laughs> Tang ina mo kang gago ka. Kunwa-kunwari ka pang may tumatawag sa'yo, kunwaring kinakain ka ng liwanag. Tang ina mo, hoy, kapag ako nasa harap mo, lalamunin ka ng dilim. Tang ina mo kang pangit ka. Tang ina mo, may pa-L S ten, L S ten ka pa. Lahat ng dating papansin, mapa-audio, mapaputang inang mga gantong klaseng event, mapa-promo. Kahit wala ng talent sa basagan, tang ina, pilit na pilit magpaakyat. Tang inan tong mga to. Alam mo, sir, um, dapat ang gawin mo ganito. Kapag ka sumasampa ka sa mga ganitong klaseng palaro, o kaya ganitong klaseng promo, nagbabaon ka o kaya sabihin mo manood ka ng flip top, kuha ka ng mga keyword, yung idol mo siya class, gaya-gayahin mo. Tanginan tong hayop na to. Tapos, ang pinakamasakit pa dito, kapag ako yung nakikipaglaban sa mga bobong katulad nyo, alam mo, kahit nasandalan ko pa at pantayan ko pa yung kakayanan nyo, malabong malabong maarok ng bobong L S ten na to kung ano yung kaya kong gawin sa kalaban ko. Tang-ina mo ka? Sasabihin mo, ikaw lang may bebe. Tang-inang hayop na to, tas di mo kayang parinig, putang ina mo. Kapag ka napakit mo yung girlfriend mo dito habang nagbabasagan tayo at nag-on cam kayong dalawa naglalambingan, doon basag ako. Tang ina mo. Pero kapag hindi umakyat yung girlfriend mo at wala kang napakitang babae dito, na babae talaga at bebe mo, tang ina mo kang hayop ka, umalis ka na ng Bigo. Pretending kang may girlfriend ka, putang ina mo. Eh kada pag nakikita ka ng mga babae dito sa Bigo, nandidiri sa'yo. Putang ina ka, duraan ko mukha mo eh.
Time! <laughs> Mainit! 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 Whew! Shoutout sa inyo lahat. Nyakol, Taurus, F K F, Mister X. Shoutout, shoutout. Illuminador, shoutout. At kay Ocho.
I better paper like Shrewd.
Pa-clear ka muna L S ten.
Wait lang, wait lang. Play ba ako?
Shoutout Amethyst. Klaro ba guys? Mga tagapakinig? Pero klaro ka naman. And shoutout sa'yo, Zian. Game. Pangalawang banat para kay L S ten laban kay Noodle. Basagan on the spot in three, two, one, let's go!
Tang ina mo, bobo mo. Anong sinasabi mo pag nauna? Tanga, pag nauna ko, ibig sabihin sumusunod ka lang sa akin, tanga. Huwag kang magkwento dito nang nabasa mo sa ano, Wattpad, puking ina mo, sasampaling kita. Ako lang talaga may bebe dito. Bakit papalag ba yung bebe mo sa akin, putang ina mo? Hampasin ko yan ng burat ko, nang makatikim ng tunay na burat yan, eh, tang ina mo. Tapos sasabihin mo, basag ka pag nagkausap ng bebe mo. Tang ina mo, edi ikaw, mag-open cam ka, putang ina mo. Tapos sasabihin mo, papansin kami sa lahat ng event dito, mapabasagan, mapapromo, mapagrab. Eh syempre, sikat kami, ano bang paki mo? Eh ikaw, saan ka ba umaakyat? Dito lang, tanga, hindi mo kami kaya sa Grab. Tapos hindi mo rin ako kaya dito. Ah, datapak-tapakan at dudura-duraan lang kita dito. Sabi nga ni Umpik, sampaling ko yung utak mo. Ina mo. Tapos sinasabi mo, wala akong bebe. Ha? Hindi, hindi ko, ano po, ina mo, pakinggan mo to ha. Be, I love you.
I love you more.
Mm, putang ina mo, wala kang ganun. <laughs> Ah, wala kang ganun. Ah, narinig mo yon? Ah, wala kang I love you more. Ah, manigas ka dyan dahil hindi ka mahal ng jowa mo at walang nagmamahal sa'yo. Ha, patong-patong kasi yung krement mo, putang ina mo, kaso-kaso ka. Oh, tang ina mo, baliktarin mo yung kaso-kaso, kaso-kaso ka ka. Ha, kinakaya ka ng natatay mo. Pati girlfriend mo, putang ina mo, sampaling kita ng tsinelas ko. Wala ako sa mood, kakagising ko lang eh. Kaso, po, ina, bakit noodle? Dapat magluluto ako ulit ng noodle. Puking ina, meron pa ako dito ng ano, cup noodle, oh. Wait lang, saan ba yun? Ayun. Oh, naririnig mo, wala kang ganun. Wala kasing relief good dyan sa barangay ninyo. Bobo kasi yung escape president nyo dyan. Ah, puking ina mo. Tapos nakikita mo yung oras ko na yan. Ha, magbilangin mo yan. Kada bilang ko dyan, sasampaling kita. Ah, puking ina mo, sunod-sunuran ka lang naman sa akin, ha. Wala ka jowa. Hmm? Ina neto. Kala ko maka- makareference. Sa'yo na nga yung panalo, ayaw mo pa. Baka umiyak ka, baka sabihin mo, bias si Pops tuloy eh. Anong ano neto, iyakin masyado. Huwag kang iyak. Titripan ka lang eh.
Time! Okay. <laughs> Okay, okay. Mainit, mainit. Yeah.
Fuck boy, get off. How about the
Join sa Joinless. Papa Noodle.
bad girl, she rude.
Shoutout kay Inday Badoday.
Remember we said in the stoop and dream about light of the city up. How about you ride it like giddy up, giddy up, better, better that to the back of it now.
Evil Clown, shoutout. Pahid, shoutout.
As soon as I blow, I know they gon' hit me up. Like Bryce, I'm so sorry we didn't get a chance to connect that your email. Fuck you, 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 apologies if I forgot a detail.
Yael, shoutout.
Dirba ako.
Klaro ba guys? Mga tagapakinig, just type clear kung klaro. Okay.
Gigil na.
Pangalawang banat para kay Noodle laban kay D T L S ten. Basagan on the spot in three, two, one, let's go!
Putang inang yan. Sumakto pa, nandito yung D S na mga kagrupo ko. Tang ina mo, nakakapandiri ng buong katawan ko. Tang ina mo, pinatulan ko tong bobong kalaban ko. Tang inang tong hayop na to. Yayabangan mo ko na may girlfriend ka tapos virtual. Putang ina mo, online call pa kayong dalawa. Pag ako nagyabang, putang ina mo, mas malala pa dyan. Asawa ko, kiss mo ko. Mwah. Love you.
Love you.
Oh, putang ina mo. Sino ngayon sa atin yung dalawa? Putang ina mo, mainggit ka. Putang ina kang hayop ka. Hahanap ka na lang ng girlfriend mo. Kaya yung yabangan mo ko na may girlfriend at may baby ka tapos on call lang pala kayong dalawa. Ako, putang ina mo, on call na on call ako kapag gusto ko ng mm, putang ina mo, ikaw kailangan mo pa magjakol para labasan ka. Putang inang tuntangan to. Hoy bobo, putang ina mo, pagkatapos natin maglaban, putang ina mo, sabi ko sa asawa ko, magpainit ng mainit na tubig. Layo mo, tang ina kayong bakterya mo, kumakapit sa katawan ko. Tang ina mo kang hayop ka, pag mamayabong mo na, oh bakit, pumasok pa kami ng ganyan ganito, ganyan ganyan ganyan. Putang ina mo, isa lang ibig sabihin nun. Ha? Pukaw atensyon kayo sa mga nandito sa Bigo. Todo pakilala pa kayo. Habang kami, putang ina mo, yung audio na yan, pinagsawaan na namin. Ha? Kasi yung mga laban namin nasa YouTube na. Putang ina mo, nare-record pa. Tang ina mo kang hayop ka. Ikaw, ano ba nagawa nyo rito sa Bigo? Wala. Putang ina, mga like kayo ng mga buhay ng iba. Putang ina mo. Ay, bobo. Putang ina mo kang hayop ka. Kung sakaling makikita kita sa personal, putang ina mo, iihian lang kita sa muka. Putang ina mo, tapos lalagay ko sa mukha mo, putang ina ka, wag tularan. Bobong puta. Ang sarap sapak-sapakin sa mukha. Akala mo naman talaga dito sa Bigo, ang dami nilang nagawa. Tang ina nyo sa B O T C, one to B O T C, putang ina mong pinakalas. Walang dating na pasama. Putang ina mo, real talk. <laughs> Tang ina mo ka, sapakin ko nga lang alam mo eh. Ang bobo.
Time! Papa J M, shoutout sa'yo, tol. Yeah! Mainit! Nagkalabasan na ng bebe! Nagkalabasan na ng bebe! John si John Liz!
That boy is Benihana.
Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwede ma...
Okay.
Hello?
Ready ka na ba, L S ten?
Pwede na.
Okay, huling banat para kay L S ten laban kay Noodle. Deity versus D S. Just make some fucking noise in three, two, one, let's go!
Tangina, bibilib na sana ako yung hinalikan niya yung bebe niya eh. Kaso napagtanto ko, bakit hindi nag-open cam? Parang nakakapagpapag. O gago, mamaya mag-open cam yan. Pag ginawa mo yung tangina mo, utusan lang kita. Ah, sabihin mo sa bebe mo, putang ina mo, sasampalin ko siya. Total, damay-damay din naman to, putang ina niya mo. Papaliguan ka pa niya ng pang-sanitize, tangina. Ano ko, bad bacteria? Tanga. Hindi ako bacteria, tao ako. Bobo nito talaga. Tangina yung tipong mag-iisip ka na nga lang tapos utak mong pa. Porket ba nagpakita ko ng bebe, nagpakita ka rin, putang ina mo? Ha? Bakit inggit ka? Yung bebe mo kasi, putang ina, hanggang pang ano lang, puppy love. Yung bebe ko, pang forever. <laughs> Magbe-break din kayo, tanga. Kami hindi, mainggit ka sa akin. Yung kayo, ah, nagkatikiman lang kayo pero hindi kayo magkakatuluyan. Gusto mo kayo na ayaw panalo, ayaw mo pa eh. Wala naman ako pakialam eh. Kahit one two standing ko dito, eh, ayaw naman kitang kalaban eh. Gusto kong kalaban dito si ano, si... Sino nga ba? Wala naman mag... <laughs> Wala naman akong gustong kalaban eh. Eh, ngayon lang ako nag-ano dito eh. Nagdodota ako dito eh. Pukin ina mo eh. Sampaling kita eh. Ha? Ha? Dapat ano dito, ganun kasi yung gagawin mo, Noodle. Ha? Kaya tapos ng laban natin, ah, sabihin mo sa girlfriend mo, mahal na mahal mo siya. Bula-bulahin mo. Tapos, pakasalan mo kahit wala kang pera, tang ina ka. Gumawa kayo ng pamilya kahit wala kang pantustos sa pamilya mo, puking ina mo. Ha, tapos, pag nagkaroon ka ng anak, tapos ituro mo sa kanya kung paano makipagbasagan para dalawa na kayong kikita ng pera dito. <laughs> Ina mo, lakas ng tama na itong gago. Sasabihin mo sa messenger lang kami, putang ina mo. Baka pag nag-open cam ako dito, magulat ka, nasa hotel kami. <laughs> Ina mo. Ha, ganun kami kabangis. Naka-on call kami sa messenger tapos kasama ko pa siya dito. Ha, ikaw. <laughs> Naka-on call ba kayong dalawa? Hindi, magkasama lang kayo, putang ina mo. <laughs> Pag ina na ito, ito,
Time! Okay, okay, okay. <laughs>
Wala, nag-i-improvise.
Hey!
Mata sobrang tus, look into my eyes.
Makulit, mainit! Join sa journalist, Papa Noodle.
If that pussy good, I'ma hit it twice. Sobrang init na kailangan ko ng ice.
Eya, shout out.
Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise.
Utol Brutal, shout out.
Mata sobrang tus, look into my eyes. If that pussy good, I'ma hit it twice. Sobrang init na kailangan ko ng ice.
Join sa journalist, Papa Noodle.
Roll the dice, buhay di precise.
Ayan na.
All on the price, ay.
Okay. Ready ka na ba, Papa Noodle? Alam kong parehas naman kayong klaro.
Dito na lang kayo mag-inom.
Okay, game.
Wait lang sa, ah, wait, wait lang pa. Mo muna asawa bago ka, ano, bago ka mag-ayos.
Ah, sige.
Hmm. Sige, game na.
Putang ina, dito pa kayo nagtampungan. Hayop kayo. <laughs>
Aray!
Hindi alam yung mga damit na yun.
Okay, game.
Game na, Paps.
Huling banat <laughs> para kay Noodle laban kay L S ten. Basagan on the spot in three, two, one, let's go!
Tanga magyabang nung ano eh, no? Tanga magyabang nung L S ten na deity. Yayabangan mo ako na magkasama kami sa hotel. Tapos tanginang yan, mapapakinggan mo yung on-call nilang dalawa. Total, minura mo yung girlfriend ko, mumurahin ko rin yung putang inang girlfriend mo. Yung girlfriend mo, sa sobrang pangit niyan, gago ka kapag nagsasalamin yan, nawawarak yung salamin, nagkakrak na. Lahat ng foundation hindi akma sa mukha niya. Kapag nag-finger siya on cam, pag nakikita mo, tang ina mo kang gago ka, nakakakita ka ng manhole. Putang ina mo ha, black yung pepe ng girlfriend mo. Kapag ka nag-on cam yung pepe ng girlfriend mo, may ngipin, naka-braces pa. Gago kang hayop ka. Endangered species kayong dalawa. Kapag nagkakasama kayo, pukin ng ina mo ka, hinahanap kayo ng putang ina mong biological father nyo. Putang ina mo, hoy pangit. Putang ina mo kang hayop ka. Ano ba naisip mo bakit nandito ka sa Bigo? Akala mo ba na kapag ka nandito ka, madediscover ka? Magiging sikat ka at magiging artista ka? Mongoloid, tang ina mo, pumila lahat ng deity. Gusto ko, gisingin nyo yung diwa ko. Hindi man lang nagising yung diwa ko sa bobong kamiyembro nyo. Putang inan tong hayop na to. Gusto ko lumabas dito yung parang lasing na pumalat yung, ay ikaw, putang ina mong gago ka. Sa sobrang lakas ko, di mo ako kaya. Tinalo na kita ilang beses, dinurog na kita sa audio. Mga putang ina yung mga self-proclaim sa audio live. Akala nyo may putang ina yung bell title. Putang inang hayop yan. Oy, kuya, ano siya sabi-sabi mong papi-papi love? Tapos nagkasama kami, nagkatikiman, hindi magkakatuluyan. Gago, sa sobrang lupit kong putang ina mo kang gago ka. Alam mo ba yon? Hindi ko pa siya natitikman. Tang ina mo kang hayop ka. Kasal na kaming dalawa. Tang ina mo. Habang ikaw, yung girlfriend mo, putang ina mo, wag mong papakita sa akin yan. Pag ako napikon, wala akong mapagtripan, gagawin ko kung ano yung ginawa ko kay Alexis dati. Putang ina mo ha, ibabaong ko yung girlfriend mo tapos pagkukubarin ko sabay papatayan ko lang ng call. Sa sobrang itim ng pepe ng girlfriend mo, tang ina mo, doon nabuo yung puki ng ina mo, ulingan ni Mang Choling. <laughs>
Time! Okay, okay.